Hawak na ngayon ng mga otoridad ang anim na suspect sa pag-atake ng New People's Army sa plantasyon ng pinya sa Del Monte sa Manolo Fortich, Bukidnon. Batay po yan sa ulat ng 4th Infantry Division ng Philippine Army. Ang apat sa mga nahuling suspect iniimbestigahan pa habang ang dalawang iba pa ay sasampahan na ng kasong pagpatay at pagnanakaw. Hinahanap pa ng mga otoridad ang iba pang mga suspect kabilang ang apat na NPA commander na nagpasimuno umano ng pag-atake. Samantala, ipinakita ng militar sa GMA News ang kopya ng extortion letter na ipinadala umano ng NPA sa Del Monte noong September 13, 2011. Pero nauna nang sinabi ng NPA na inatake nila ang plantasyon bilang parusa sa kumpanya sa di umano patas nitong pagtrato sa mga manggagawa at magsasaka at sa pagsira umano nito sa kalikasan. Itinanggi na ng Del Monte ang alegasyong ito. Iginiit din nila na nakatutulong sila sa kabuhayan ng mga residente sa lugar.